Nang ipanganak ang isang bata na walang mga mata, ay napagdesisyonan ng isang nanay ang isang nakadudurog sa pusong desisyon na abandonahin ang bata. At dahil nga sa takot na baka hindi magkaroon ng maayos at mapagmahal na pamilya ang sanggol na ito, ang orphanage na kumupkop sa bata ay nagsimula ng kanilang kampanya para makahanap ng mag-aampon sa sanggol. Ngunit isang nakakagulat na pangyayari ang naganap na talaga namang makapagpapabago sa kanyang buhay. Nasa tatlumpu't isang linggo ng buntis ang isang babae na kung saan ay regular nga ito kung magpa-check up. Sobrang nai-excite siya ngunit ninenervyos din sa parehang pagkakataon kapag naiisip niya ang idea na manganganak at magkakaroon siya ng isang supling na aalagaan. Ang kinakatakot kasi ng babaeng ito na nagngangalang Alexa ay wala siyang kahit na anong karanasan sa pagiging isang ina at pakiramdam niya ay wala ring gagabay sa kanya. Kaya naman nag-aalala siya kung ang pagiging nanay ba ay natural niya na lamang mararamdaman. Sa kasagsagan nga ng kanyang pagbubuntis ay hindi mawala ang pag-aalalang nararamdaman niya kung magagawa niya ba ng maayos ang mga kinikailangan ng magiging anak niya. Habang chine-check up siya, ay napansin niya ang mukha ng isang nurse na kung saan ay tila ba nag-aalala ito habang tinatawag ang doktor papunta sa loob ng kwarto. Nung mapagkakataon na ito ay nakakaramdam na siya ng pagpapanik. Talaga namang hindi siya handa sa kung anumang balita ang sasabihin sa kanya ng mga doktor na ito. Sinabi kasi ng doktor sa kanya na tila ba may problema sa mga mata ng batang anak niya. Pasensya na po kayo ma'am, pero malaki po ang posibilidad na ang ipapanganak niyong bata ay walang mga mata. Saad ng doktor na talaga namang nagpagimbal sa babae. Noong araw din na iyon ay nawala sa sarili si Alexa. Lumabas siya sa ospital nang hindi alam kung ano ang kanyang gagawin. Nang pauwi na siya sa bahay ay nag-iisip na siya sa kung ano ang magiging buhay niya at ng kanyang anak kung sakaling ipanganak niya ito. Ilang mga linggo pa nga ang makalipas at nang papalapit ng papalapit na siya sa kanyang due date, gumawa ng isang napakahirap na desisyon ng babae at napakasakit na rin sa parehang pagkakataon. Hindi kasi siya naniniwala na may kakayanan siyang mag-alaga ng isang bata na may ganitong disabilidad. Pakiramdam niya ay hindi para sa kanya ang trabahong ito. Kaya naman kinikailangan niyang ipaampon o ilagay sa adoption ang bata. Hindi siya masaya sa kanyang desisyon pero pakiramdam niya ay ito na lamang ang natitira niyang option. Wala naman kasi siyang kahit na sinong pamilya at kaibigan na makakatulong sa kanya. At ngayon ay napakabigat kagad ng pasanin na kailangan niyang dalhin. Pakiramdam niya ay hindi niya ito kaya.
Nang manganak na nga ang babaeng si Alexa, ay hindi niya magawang matitigan ang kanyang anak. Natatakot siya na baka ay mapamahal siya dito kahit na saglit na panahon lamang at pagkatapos ay bigla pang magbago ang kanyang desisyon. Kaya naman napakasakit man para sa kanya ay ibinigay niya ang bata sa mga doktor at nurse na nagsilang nito at tuluyang inabandona nang walang malinaw na kapalaran sa hinaharap. Sa paglabas niya ng ospital ay punong-puno ng luha ang kanyang mga mata. Hindi pa rin siya sigurado kung ang ginawa niya ba ay ang tamang bagay. At katulad naman ng inaasahan ng mga doktor, totoo ngang pinanganak ang bata na walang mga mata. Pinangalanan nila itong Sasha. Ang kondisyong ito ni Sasha ay talaga namang sobrang rare na medical condition na kung saan ayon sa pag-aaral ay isa si Sasha sa tatlong mga batang pwedeng magkaroon ng ganitong medical condition sa kanilang bansa. Pero kahit na ganoon ay may natitira namang pag-asa para sa batang ito dahil talaga namang napamangha ni Sasha ang mga doktor. Ang kondisyon kasi ng batang ito na kilala sa tawag na Anapatlamia Syndrome ay kalimitan na merong mga kaakibat pang ibang medical issue katulad na lamang ng hindi tamang postura ng katawan, hindi maayos makapagsalita at minsan pa nga ay walang kakayanan na makarinig. Inaasahan na ng mga doktor na ganito ang mangyari sa kanya. Ngunit sa kabila nito ay talaga namang binali ni Sasha ang mga posibilidad na pwedeng mangyari sa kanya na kung saan bukod sa wala siyang mga mata ay tunay na isa siyang malusog na bata at talaga namang matapang na kung saan bukod sa kanyang walang mga mata ay wala na siyang iniindang kahit na anong abnormalidad. Hindi nga rin nagtagal ay napamahal na ang lahat ng mga staff ng hospital sa kanya na kung saan ay tuwang-tuwa sila sa kung gaano katapang at katatag na bata si Sasha. Sa kabila kasi ng kondisyon niya ay palaging nakangiti lamang ang bata na para bang wala itong iniindang karamdaman. Ngunit unti-unting lumabas ang iba pang problema sa kanya dahil bigla na lamang may tumubong dalawang malaking cyst sa kanyang noo. Ngunit hindi naman nag-aalala ang mga doktor tungkol dito dahil madali at mabilis lamang nilang natanggal ang mga ito. Talaga namang nakamamanghang isipin para sa mga doktor na walang kahit na anong iniindang karamdaman ng bata, maliban na lamang sa wala nga itong mga mata. At nang makasigurado na nga ang mga doktor na malusog at maayos na ang batang si Sasha, ay agad nila itong ipinadala sa isang local orphanage sa kanilang bayan. Para dito ay mas matutukan at mas maalagaan pa ito ng mga taga-bahay ampunan. Malungkot at hindi naman makapaniwala ang mga doktor at nurse na nag-alaga kay Sasha. Hindi nila akalain na ganun-ganun na lamang aalis ang sanggol na napamahal at naging malapit na sa kanila.
Sobre silang nag-aalala sa kung ano nga bang mangyayari sa buhay ng batang si Sasha. Alam kasi nila na sa kabila ng malusog naman talaga ito, ngunit hindi naman maitatanggi na ang kanyang medical condition o sakit ay magdudulot para kakaunting mga tao lamang ang gugustuhin siyang ampunin o baka nga wala pa talaga. Habang nagpapaalam ang mga staff ng hospital kay Sasha, ay hindi nila maiwasan ang pakiramdam na madurog ang kanilang mga puso dahil sa nakalulungkot na sitwasyon na ito. Hindi nga naglaon, ang mga staff naman sa bahay ampunan ang talaga namang natuwa sa pagdating ni Sasha. Dahil na rin sa napakagandang ngiti ng batang si Sasha, ay naantig ang puso ng maraming mga taong nakakita sa kanya. Ito ay sa kabila ng mahirap niyang pagsisimula sa buhay. Dahil maraming mga araw na kung minsan ay napakahirap para sa mga staff ng ospital ang magpatuloy. Ngunit kapag nakikita nila ang mga ngiti ni Sasha, ay gumagaan ang kanilang mga kalooban at tila ba nagliliwanag ang buong bahay ampunan. Alam naman ng mga staff sa bahay ampunan na ito na mas lalo lamang mas magiging maganda ang sitwasyon ni Sasha kung sakaling makapunta siya sa isang pamilya na puno ng pagmamahal at maibibigay ang kanyang mga pangangailangan. Ngunit ang makakita ng ganoong kaespesyal na pamilya ay hindi naman maipagkakailang napakahirap, lalo na para sa batang si Sasha. Ang hospital naman na kung saan isinilang ang bata ay nanatili ang kontak sa orphanage nang sa gayon ay makabuo sila ng isang plano na makatutulong sa bata. At dahil nga walang mga mata si Sasha, ay kinikailangan lagyan ng mga doktor ng maliit na jole ng kanyang mga mata, na kung saan sa pamamagitan nito ay makakatulong ito para mapahinto ang kahit na anong facial deformities habang lumalaki si Sasha. Ang implant na ito ay pinapalitan kada anim na mga buwan para makapag-adapt sa pagbabago ng mukha ni Sasha. Wala naman na kasing kahit na anong pag-asa pang makakakita pa si Sasha. Pero dahil pinanganak naman siyang bulag, ibig sabihin ay mas madadalian siyang makapag-adapt. Hindi katulad ng ibang mga taong pinanganak na may malinaw na paningin tapos biglang mabubulag. Para sa mga doktor, yun ang mas mahirap na sitwasyon. Kapag napunta kasi sa tamang environment si Sasha, ay walang rason para hindi gumanda ang kanyang kondisyon kasama ang mga normal na bata. At sa pamamagitan nga rin ng isang maliit na jole na ginawang implant sa kanyang mukha at sa mata, ay magdudulot ito para magmukhang normal na bata si Sasha, katulad ng iba niyang mga nakakalaro o nakakasalamuha sa kaparehang edad. Dahil isa nga lamang ang nais ng mga nag-aalaga sa kanya, ito ay ang mabigay ang pinakanormal na buhay para sa kanya. Isang partikular nga na nurse sa orphanage na iyon ang sobrang napamahal kay Sasha. At ang idea na maaaring hindi magkaroon ng pamilya si Sasha na mag-aalaga sa kanya ay talaga namang dumudurog sa puso ng nurse na ito.
Ang nurse kasi na ito na si Hannah ay puno ng pagmamahal, hindi lamang sa kanyang kapamilya, maging sa ibang mga taong nangangailangan. At nang minsang kinikailangang sumailalim ng operasyon ni Sasha, ay nagdesisyon ng babaeng si Hannah na bumiyahe ng malayo, nang upang sa gayon ay kapag nagising ang batang si Sasha, alam niya mang hindi niya ito makikita at dahil isa pa lamang sanggol si Sasha. Ngunit ang gusto naman ni Hannah ay ang maiparamdam dito ang kanyang presensya, nang sa gayon kahit papaano ay maginhawaan ang loob ni Sasha. Habang sumasailalim nga sa operasyon ng bata, buong pagpapasensya namang naghihintay ang nurse sa may waiting room ng hospital na kung saan ay nananalangin nga ito ng mataimtim. Umaasa na magiging maayos ang operasyon at walang magiging kahit na anong komplikasyon. Dahil talaga namang isa itong napakalaking operasyon para sa maliit na katawan ng sanggol. At pasalamat nga, matapos ang ilang mga oras, sinabi ng doktor sa nurse na naging maayos naman ang lahat at nagawa nila ang operasyon katulad ng kanilang pinaplano. Ngayon ay nasa mabuting kalagayan na si Sasha. Nung mapagkakataon na makapasok na nga siya sa kwarto nito, isang malaking ngiti ang bumungad sa nurse. Ngiti mula sa sanggol, na parabang kahit na anong pagdaanan na pagsubok ng batang ito ay walang makakatibag sa kanyang katapangan at katatagan sa buhay. Hindi naman maiwasan ng nurse ni si Hannah na ngumiti pabalik kay Sasha. Hindi man siya nakikita ng bata pero sigurado ang nurse na nararamdaman siya nito. At simula nga nang makita niya kung gaano katapang si Sasha, ninaharap ang mga pagsubok sa nagsisimula niya pa lamang buhay, ay naging mas determinado ang nurse na magawa ang lahat ng kanyang makakaya para maibigay sa bata ang buhay na kinikailangan at deserve nito. Nalapitan niya si Sasha. Hinimas ang ulo nito at nangako sa bata na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya upang maramdaman nito ang pagmamahal na kinikailangan niya. Huwag kang mag-alala, Sasha. Nandito lang ako sa tabi mo. Hindi ka man kayang mahalin ng nanay mo pero mamahalin kita hanggang sa mahanap mo na yung pamilyang para sa'yo. Gustuin man kasi ng nurse na si Hannah na alagaan ang batang ito, ngunit hindi niya kaya. May sakit din kasi ang kanyang mga magulang at siya lamang ang natatanging tao na pwedeng mag-alaga sa kanila, na kung saan siya na nga lang din ang tumayong breadwinner. Mabuti na lamang talaga at wala siyang mga kapatid. Kaya naman mga magulang niya lamang ang kanyang pinoproblema. Sa loob ng ilang mga araw, ang nurse na si Hannah ang nagbantay kay Sasha na binibigay ang lahat ng mga pangangailangan nito. Mula sa mga gamit, pagkain, pag-aalaga at pagpapalit ng diaper ni Sasha. Si Hannah ang lahat ng gumagawa nito. Hanggang sa umabot na nga sa puntong ma-discharge na si Sasha at makabalik na sa bahay ampunan. Pero kahit sa bahay ampunan, ang babaeng si Hannah pa rin ang gumagawa ng lahat upang makasiguradong makakasabay ang paglaki ni Sasha sa iba pang mga batang kaidaran niya.
Tumungtong na sa isang taong gulang si Sasha. Unti-unti na ring nawawala ng pag-asa ang mga staff ng orphanage na may mag-aampon pa sa kanya. Hindi kasi nagkaroon ng pagkakataon si Sasha na matignan man lang ng kahit na sinong pamilya. Kapag naririnig kasi ng mga pamilyang gustong mag-ampon ng bata, na bulag siya at pinanganak na walang mga mata, ay hindi na nila ito binibigyan pa ng pagkakataon na makita, na kung sana ay agad lamang nila itong lalagpasan at titingin na muli ng iba pang mga bata. Masakit ito para kay Hannah dahil sa loob ng halos isang taon na pag-aalaga niya kay Sasha ay labis niya na itong minahal, na kung saan ay kilalang kilala niya na ang pagkatao ng bata at alam niya na sobrang magiging swerte ang kahit na sinong mag-aampon sa kanya kung pagbibigyan lamang siya ng pagkakataon na makilala ng mga ito. Ano ka ba, Hannah? Tanggapin na lang natin na dito nalalaki si Sasha. Mabuti na nga lang din at maayos naman yung mga staff dito sa bahay ampunan. May makakalaro pa siyang mga bata. Kesa naman na magpalaboy-laboy siya sa kalsada, isipin mo na lang na mas maayos ang kalagayan niya dito. Huwag na tayong umasa na may pamilya pang mag-aampon sa kanya. Pagpapayo ni Janine, na isa pang kaibigan ni Hannah sa bahay ampunan. Hindi. Alam mo naman natatanda si Sasha. Darating yung pagkakataon na marami na siyang magiging katanungan sa buhay niya. At nakalulungkot isipin na hindi natin yun mabibigyan ng kasagutan. Kaya hanggat maaari, gagawin ko ang lahat hanggang sa makakita tayo ng pamilyang tunay na magmamahal at mag-aampon sa kanya. Huwag kang maging nega. Magagawan ko to ng paraan. Magagawan natin to ng paraan. At saka, nagkataon lang na medyo matumal ngayon yung mga pamilyang gustong mag-alaga o mag-ampon ng bata. Pero sigurado ako sa susunod na taon, may mag-aampon na kay Sasha. Nananalig ako ron at lagi ko yung pinapanalangin sa ama. Matatag na sagot naman ni Hannah at mababaka sa kanyang muka ang kanyang determinasyon. Hindi naman nagbago ang pakiramdam ni Hannah sa batang si Sasha, na kung saan ay araw-araw niya pa rin itong inaalagaan at binibigay ang mga pangangailangan ng bata, kahit pa may problema din siya sa kanilang bahay. Hanggang isang araw ay talaga namang nalugmok at nahabag ang damdamin ni Hannah, nang sa kauna-unahang pagkakataon ay marinig niya ang mga salita ni Sasha. Habang pinapakain niya kasi ito isang umaga ay bigla siyang tinawag nito ng Mama. Laking gulat ni Hannah dahil ni minsan ay hindi niya naman ito tinuruang magsalita o banggitin ang mga salitang iyon, kaya naman nagtataka siya kung saan ito natutunan ni Sasha. Pero napagtanto niya na ganoon kahiwaga ang pagmamahal, na may mga bagay tayong natututunan hindi dahil sa may nagsabi noon sa atin, kung hindi dahil yon sa pinaramdam sa atin ng mga taong nagmamahal sa atin ng totoo. Hindi namamalayan ni Hannah na unti-unti na palang tumutulo ang kanyang mga luha habang kinakarga ang batang si Sasha. Nalulungkot siya para dito dahil hindi naman talaga siya ang tunay na ina ni Sasha. At sa kabila noon ay nakikita siya ni Sasha bilang kanyang nanay.
Kaya naman mas lalo lamang tumatag at lumakas ang determinasyon niya na makahanap ng pamilyang mag-aalaga sa bata. Kaya naman noong gabi din na iyon ay halos hindi na siya natulog kasa-search sa internet ng mga taong makatutulong sa kalagayan ni Sasha. Hanggang sa nagkaroon nga siya ng idea na kontakin ng mga media outlet upang maipaalam sa buong mundo ang istorya ng batang si Sasha, nang sa gayon ay mas maraming mga tao ang mas makakakilala sa kanya. At sa ganitong paraan ay mas mabibigyan siya ng oportunidad na magkaroon ng isang masaya at mapagmahal na pamilya. Malabo man na mapansin siya ng mga media outlet na ito, ngunit ginugol niya ang napakarami niyang mga oras para ma-message ang lahat ng mga media outlet na kaya niyang ma-message. Umaasa siya na kahit isa man lang sa mga ito ang makapick up ng istorya ni Sasha. Isang linggo ang makalipas. Sa hindi inaasahang pagkakataon nga ay nakatanggap ng tawag ang babaeng si Hannah mula sa isang sikat na media company sa kanilang bansa. Sa katunayan niyan ay hindi ito inaasahan ng nurse na si Hannah dahil sa katunayan niyan, iniisip niya na maliliit na media company ang tatawag sa kanya, hindi ang media company na ganito kabigatin. Naging interesado kasi ang malaking media company na ito sa naging istorya ng batang si Sasha, na kung saan sa murang edad pa lamang ay nagdurusa at naghihirap sa isang sakit na iniwan pa nga ng kanyang natitirang pag-asa na lamang ang kanyang totoong ina. Nang dahil dito ay naantig ang puso ng maraming reporter na agad kinover ang istorya ni Sasha, na kung saan tulad ng inaasahan ni Hannah ay nakilala nga ng maraming mga tao at ng buong mundo ang batang si Sasha. Ngayon ay nagdadagsaan na ang mga pamilyang gustong alagaan ng bata, na kung saan ang bawat isa sa mga ito ay nangangako na ibibigay nila ang buhay na kinikailangan ni Sasha. Dahil nga sa pagkaantig sa puso, maraming mga pamilya ang handa ng isugal ang lahat para lamang sila ang mag-alaga kay Sasha. Nang dahil sa tila ba bigla ang pagbabago na ito, hindi maiwasan ng nurse na si Hannah na makaramdam ng pagkabalisa. Ngayon na napakarami ng mga pamilya na gusto kay Sasha, ay nagkaroon naman siya ng panibagong problema. Paano kung sa umpisa lang magaling ang pamilyang ito? Paano kung naaawa lamang talaga sila sa kondisyon ni Sasha at hindi nila ito kayang mahalin ng buo, katulad ng pagmamahal na ginugol niya sa bata? Napakaraming mga katanungan ang gumugulo sa kanyang isipan na tila ba wala nang kasagutan. Kaya naman bilang siya ang namamahala sa pamilyang mapipili kung sino ang mag-aalaga kay Sasha, ay sinubukan niya ang lahat ng kanyang makakaya para maging metikuloso hanggat maaari upang sa gayon ay hindi siya magkamali sa kanyang mapipili.
Halos dose-dose ng pamilya nga ang in-interview ni Hannah. Ang bawat isa sa mga ito ay nangangako sa kanya na gagawin nila ang lahat para maalagaan si Sasha. Ngunit isa ang nabubukod tangi sa kanila. Isang lalaki na nasa tatlumpung taong gulang na ang minsang na-interview ni Hannah na kung saan ay kabiliktaran at talaga namang kakaiba sa iba niyang mga na-interview na pamilya dahil walang pamilya ang lalaking ito na nagngangalang Joseph. Ayon kay Joseph, ni girlfriend ay wala din siya. Ngunit alam niya sa kanyang sarili na kaya niyang mahalin at alagaan ang batang si Sasha. Hindi niya alam kung bakit pero pakiramdam niya ay nakatadhana silang magkita at magkasama ng batang ito. Hindi naman maitatanggi sa muka at kislap ng mga mata ni Joseph na talaga namang gustong gusto niyang tumayo bilang ama ni Sasha. Ngunit ang problema nga lamang ay hindi niya ito pwedeng gawin dahil para maampon niya ang bata ay kinakailangang kasal muna siya, may asawa at sapat na pera. Pero sa lahat ng mga nakausap ni Hannah, pakiramdam niya ay si Joseph lamang ang siyang tunay na magmamahal at mag-aalaga kay Sasha. Masakit man para kay Hannah, ngunit kailangan niyang tanggihan ng lalaki. Pero bakit? Sigurado namang nararamdaman mo na gusto ko talagang alagaan si Sasha, di ba? Bukod pa dun, may maayos naman akong trabaho at hindi ko kinakailangan laging umalis para magtrabaho. Kasi yung trabaho ko nasa bahay lang ako. May sarili akong kumpanyang pinapatakbo. Bakit ayaw mong ako na lang ang mag-alaga kay Sasha? Saad ng lalaki kay Hannah. Yumuko naman ang nurse. Kasi hindi ka pwede. Wala kang pamilya. At ang rules na sinusunod namin sa bahay ampunan, kailangan ng sinumang tao na gustong mag-alaga o mag-ampon sa mga batang nakatira dito ay kasal na, may asawa. Nang sa gayon ay lalaki sa tamang environment yung bata. Pasensya ka na pero hindi talaga pwede. Malungkot na pagbabalita ni Hannah. Kaya naman noong araw na iyon ay malungkot ding umalis at durog ang puso ni Joseph na umuwi sa kanilang bahay. Noong mapanood niya pa lamang kasi ang istorya ni Sasha sa telebisyon ay sobra nang naantig ang kanyang puso. Naalala niya dito ang pinagdaanan niya noong bata pa lamang siya, na kung saan ay inabandon na nga rin siya ng kanyang mga magulang. Dahil sa rason na meron din siyang malalang karamdaman habang siya ay lumalaki. At simula nga noon ay hindi niya na nakilala pa ang kanyang tunay na mga magulang. Kaya naman nagsumikap siya, nagtayo ng sariling kumpanya at naging successful sa buhay. At bilang pareha sila ng pinagdaanan ni Sasha, pakiramdam niya ay siya ang tamang tao para sa tungkulin na alagaan ng bata. Hindi siya naaawa kay Sasha, kundi sadyang naaalala niya lamang talaga ang kanyang sarili sa tuwing pinagmamasdan niya ang video at mga larawan nito.
Lalo na noong personal niya pang nakitang ngumiti ito sa kanya. Pero ngayon, may isa siyang malaking balakid na kailangan lagpasan. Kailangan niyang makakilala ng babaeng papakasalan upang maging kwalipikado siyang mag-ampon ng isang bata. Ngunit paano niya ito gagawin? Ni minsan kasi sa kanyang buhay ay hindi pa siya nagkaroon ng kasintahan. Maaaring dulot na rin ito ng traumang naranasan niya mula sa pagkakaabandona noong siya ay maliit pa lamang. Hanggang sa isang gabi, habang nag-iisip siya ng mga plano kung paano niya ba maaampon sa legal na paraan si Sasha, ay may isang nakakagulat na idea ang pumasok sa kanyang utak. Paano kung pakasalan niya na lamang ang nurse na si Hannah? Dahil sa katunayan niyan, kitang-kita niya sa mga mata ni Hannah ang pagmamahal na nararamdaman nito sa bata, na kung saan sa loob ng mahigit isang taon, ito ang tumayong nanay niya. At alam ni Joseph na magiging masakit para kay Hannah na ganun-ganun na lamang aalis ang batang si Sasha sa kanyang buhay. Nakita niya itong kahinaan ni Hannah kaya naman hindi na siya nag-atubili pa at walang patumpik-tumpik na sinabi niya sa babae ang kanyang plano. Oh, bakit naririto ka na naman? Di ba ang sabi ko sa'yo hindi ka nga pwedeng mag-ampon kay Sasha? Wala kang asawa. Bungad na wika ng nurse na si Hannah nang bumalik na naman sa bahay ampunan si Joseph upang gawin ang kanyang plano. Oo Hannah, naiintindihan kita. Pero may naisip lang akong plano. Agarang saad nito. Nagulat naman si Hannah sa sinabi ng lalaki dahil talaga namang malayo sa isip niya na gagawin ni Joseph ang lahat para maampon lamang si Sasha. Alam mo kasi Hannah, naniniwala ako na yung taong karapat-dapat na mag-ampon kay Sasha ay yung taong alam yung nararanasan niya at nararamdaman kung ano talagang paghihirap ni Sasha. Makabagdamdaming wika ni Joseph sa nurse na si Hannah na nagdulot para makuha nito ang atensyon ng babae. Anong ibig mong sabihin? Saad ng nurse sa kanya. At doon na nga kinuwento ni Joseph ang kanyang buhay. Para kay Joseph, naniniwala siya na ang mga pamilyang gustong mag-ampon kay Sasha ay naaawa lamang sa bata at hindi talaga nila alam kung ano ang pinagdadaanan niya. Kahit na sabihin mo yan, Joseph, alam ko naman na ikaw ang pinakakarapat dapat na tumayong magulang ni Sasha pero hindi kasi talaga pwede. May sinusunod kaming alituntunin dito at hindi ka pasado doon. Muli pang pag-ulit ni Hannah sa lalaking si Joseph. Kaya nga ako naparito para sabihin sa'yo yung plano ko. Nakikita ko kung gaano mo kamahal ang batang si Sasha. Kaya naisip ko, bakit hindi mo na lang ako pakasalan? Nang sa gayon, hindi pa rin maaalis sa buhay mo si Sasha. Bukod pa doon, magkakaroon na ako ng pagkakataon na ampunin siya. Nang sabihin nito ni Joseph, ay talaga namang nanlaki ang mga mata ni Hannah. Hindi siya makapaniwala na aabot sa ganito ang pag-iisip ni Joseph para lamang maampon si Sasha. Nahihibang ka na ba?
Bakit naman kita papakasalan? Eh ngayon nga lang kitang nakilala. Bukod pa doon, hindi ko rin kayang alagaan si Sasha kahit sabihin na nating ako yung tatay yung nanay niya. May mga pinoproblema rin ako sa buhay at hindi ko na kayang dagdagan pa yun. Saad ni Hannah bago tuluyang tumalikod at bumalik sa kanyang ginagawa. O sige Hannah, pero bago ka sana tuluyang magdesisyon, pag-isipan mo munang mabuti. Saad ni Joseph at ibinigay ang kanyang telephone number sa babae. Tawagan mo na lamang ako dyan kapag nagbago na yung isip mo. Maghihintay ako sa tawag mo. Saad pa nito bago tuluyang umalis sa bahay ampunan. Para naman kay Sasha ay buo na ang kanyang loob. Hindi niya balak gawin ang nakahihibang na planong ito ni Joseph. Napakalabo. Ngunit talaga namang hindi niya inaasahan ang pagbabago sa isip niya dahil sa problemang darating sa kanyang buhay na talaga namang magpapawindang sa kanya. Sa kabila kasi ng ilang beses na hindi pagpayag ni Hannah sa lalaking si Joseph na ampunin si Sasha, ngunit nakakagulat na araw-araw pa rin binibisita ni Joseph ang bata, na kung saan hindi nga nagdadaan ng linggo nang hindi niya ito binibigyan ng mga regalo. At sa araw-araw na pagpunta ni Joseph, hindi lamang kay Sasha siya napapalapit, kundi maging sa tumatayong nanay nito na si Hannah. Nakita kasi ni Hannah ang kabutihang loob ni Joseph. Sa araw-araw na pagpunta nito ay mas nakilala niya pa ng lubusan ang lalaki. Alam niyang tunay ang nararamdaman ni Joseph kay Sasha at lalong-lalo na na tunay ang kagustuhan nito na siya ang maging tatay ni Sasha. Joseph, siguro panahon na para huminto ka sa pagbisita kay Sasha. May mga na-interview na kaming ilang mga pamilya at may tatlo na kaming pinagpipilian para sa kanya. Magiging napakasakit lang to para sa iyo kapag hindi ka pa huminto sa pagbisita sa kanya. Tapos may ibang pamilya na kukuha na sa kanya. Minsang bilin ni Hannah habang nalulungkot kay Joseph. Ngunit naging matatag ang prinsipyo at paniniwala ni Joseph na siya ang mapipiling magulang ni Sasha kahit na napakalabo na nito. Hanggang sa isang araw nga ay nagkaroon ng isang malalang pagsubok sa buhay ni Hannah. Ang magulang niya kasi na kanyang inaalagaan ay mas lumala lamang ang kondisyon hanggang sa umabot na nga na nawala na ito ng buhay. Naging napakabilis ng mga pangyayari. Noong dating aligaga si Hannah na maalagaan si Sasha at ang kanyang magulang, ay ngayon bigla na lamang tila ba nawala ng saysay ang kanyang buhay. Wala na ang kanyang nanay na inuuwian niya araw-araw para alagaan at ibigay ang mga pangangailangan nito. Hindi niya na maintindihan kung para saan pa ba, bakit siya nabubuhay.
Hanggang sa hindi niya nga akalain na ikukonsidera niya ang sinabi ni Joseph sa kanya. Hindi rin naman kasi maitatanggi na nahuhulog na ang kalooban niya sa lalaki. Sa loob ng ilang mga linggo nilang pag-uusap at pagsasama tungkol sa kapakanan ni Sasha, ay unti-unti niyang nakilala ang lalaki at napatunayan niyang totoo ang pagmamahal nito sa bata. Kaya naman, hindi nga kalaunan laking gulat ni Joseph na pumayag na si Hannah sa kanyang plano. At pinatunayan naman ni Joseph na hindi magsisisi si Hannah sa pagpayag nito sa kanya, na kung saan ay matagumpay nga nilang naampon si Sasha at nakahanap pa sila ng pagmamahal sa isa't isa. Kaya naman kung nagustuhan mo ang storya natin ngayon ay huwag mo namang kalimutang mag-like. Pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga istorya sa susunod pang mga araw. Happy New Year!